Kamusta? Nanggaling nga pala kami sa may Marikina para kumain sa Bubut's Pancit Batil Patong. So kung namimiss nyo yung pagkain ng Cagayan, especially ng Tuguegarao, yung batil patong nila, pumunta kayo dito sa Bubut's Pancit Batil Patong. Napakasarap ng pagkain dito. Ang in-order namin dito is yung overloaded saka yung super special nila na batil patong. Ang pinagkaibaan lang ng overloaded sa super special is doble yung toppings ng overloaded compare sa super special.
Let's go. Dito kain na.
First step. Second. So ano nga ba yung pinagkaiba ng normal na pansit sa pansit batil patong? Kasi first time ko nakakain ng batil patong, no? Ang kaibahan lang sa tingin ko is yung sabaw. Kasi sasabawan mo siya, yung broth na binigay sa'yo, isasabaw mo dun sa may pansit. Na actually yun din yung nagpasarap dun sa pansit. Kasi sasabawan mo siya, yung broth nila, hindi siya ordinaryong broth. Hindi ko alam kung anong ginamit doon, pero ang sarap ng broth. So ihalo mo siya doon. Kasama na doon yung nag-uumapaw na toppings, no? Kaya tinawag na batil patong, yung patong-patong na toppings. Sari-sari na kung ano man ang pwedeng ilagay. Merong karne, merong itlog, merong vegetables, may gulay. So halo-halo eh, nandun na lahat. So overloaded, busog na busog ako, saganang-sagana sa toppings. Hindi tinipid, napakadami ng toppings, napakasarap lalo. So, actually pwede siya sa 2 o 3 tao, no, yung overloaded, depende kung gaano kayo kalakas kumain. Pero kasi sa akin, sinubukan ko lang kainin yung overloaded. Hindi naman ako gano'ng kalakas kumain, pero inubos ko, naubos ko actually, kasi napakasarap. Pero dun sa kalagitnaan o yung bandang dulo, nabusog na talaga ako kasi yung toppings pa lang panalo-panalo na, napakabigat na sa tiyan. Yung sa super special, saktong-sakto yun, no? Lalo na sa mga saktuhan lang kumain. Kayang-kaya niyong ubusin yun. Napakadami din ng toppings na yun, pero yun, sa tingin ko kayang-kaya kong ubusin. Pero yung overloaded, tingin ko kaya yun ng 2 hanggang 3 tao, depende kung gaano kayo kalakas kumain. So kung namimiss nyo yung pagkain ng Cagayan o especially ng Tuguegarao, no, pumunta kayo dito sa Bubut's Pancit Batil Patong. Napakasarap ng pagkain dito at the best. At sabi ng may-ari, no, dumaan siya, nakausap namin. Since gabi na kasi yon, so hindi namin expect na nandun ba siya. Sinabi ng may-ari, no, usually itong Bubut's Pancit Batil Patong is open lang tuwing Saturday and Sunday. Since nakahanap na sila ng magluluto or yung cook nila, mag-o-open na yung Pancit Batil Patong or yung Bubut's Pancit Batil Patong every day except Wednesday. So antayin na lang natin sa page nila yung kung kailan mag-start yun, no? Kasi inaantay natin sila magbukas tuwing Sabado, Linggo, no? So ngayon, open na sila every day except Wednesday. So antayin na lang natin yung announcement from Bubut's Pancit Batil Patong. So ang comment ko lang dito, napakasarap ng pagkain.
Yung batil patong, first time ko nakakain nun, nakakabusog, napakasarap. Yung overloaded, grabe, ang bigat sa tiyan. Kaya kung magagawi kayo dito sa may Marikina at namimiss nyo yung pagkain ng Cagayan, pumunta kayo sa Bubut's Pancit Batil Patong. Napakasarap ng pagkain dito, the best. Tara, kain!